Baka batang-bata ka na, heart attack ka na. Ay, siya nga pala. Siya nga pala. Meron akong revelation. Nalimutan ko lang kanina. Merong mataas ang posisyon sa bansa na namatay, na heart attack. Hindi pinakilala yung mukha niya sa akin. Basta sinabi lang, mataas ang posisyon dito, heart attack, patay. Sino yon? Makikilala ninyo pag nangyari na. Lamen. Anong sinabi niya sa akin? Anak, I'll give you the power of the air. Anak, ikaw na lang mananatiling nagsasalita sa kahanginan. Tapos haharangin mo yon? Bibisitahin ka ng anghel. Sasabihin sa iyo, tingnan ko nga ang ugat sa liig mo. Bakit ang laki na niyan? Pag pinilipit niya ang liig mo o ang ugat ng liig mo mamayang gabi, bukas ganito ka na oh. Hindi ka na makapagsalita. Oh, may pinahayag sa akin, sinabi ko na sa inyo. Isang taong napakataas ng posisyon dito sa ating bansa. Hindi ko sinabing pinakamataas, isang napakataas na posisyon. Namatay because of heart attack. Judgment ba yon o hindi? Ewan ko, pinahayag. Sino siya? Eh ako mismo hindi ko kilala, hindi pinakita ang mukha. Sinabi lang sa akin sa kapahayagan. Kailan niyo makikilala? Pag namatay na. Woo! Kaya, dahan-dahan kayo sa paglilingkod na ito na hindi ninyo lubusang kilala.